Pumunta kami ni Alvin kanina sa Santor kasi nga ang bali-balita doon ay meron na silang stockpile sa Santor at makikita yung laki ng sinira nilang kapaligiran sa Santor. Di ba, Alvin? Ano masasabi mo sa nakita natin kanina?
Yes. Eh, hindi na tama yun kasi maraming masisirang mga palayan, maisan dyan sa Barangay Santor. Ang mangyayari dyan, matitibag na naman yung mga at lupain ng mga magsasaka.
Hindi lang sa Santor actually, Alvin, pati sa Dangan.
Mm. Yeah.
Nagrereklamo na yung mga may-ari ng sakahan, right? And then yung mga pastulan ng mga hayop nila.
Mm, totoo yun.
Kasi ang nangyayari, number one, inaagaw ng nagkakwari.
Yeah.
So, inaagaw niya yung lupa and then, sinasabi niya, "Uy, kung wala kang title, pwede kami mag-quarry dito." Which is para sa akin, bilang abogado, hindi tama yon.
Mm.
Kasi pag sa'yo yung lupa, kahit wala kang title, sa'yo yun kasi pwede namang pruweba na meron kang ano eh, tax declaration, right? So, yun yung pruweba actually na sa'yo yung lupa. Pero kaso nga lang medyo eh, nagla-land grabbing itong mga taong ito para lang sa pasarili nilang mga benepisyo. Bilang abogado, yun ang linapit nila sa akin na kapag wala ka daw titulo is kinukuha nila yung lupa na hindi para sa'yo.
Yung, yeah. Which is dapat hindi tama yun.
Yep.